Ngayon ang panahon para maging mahigpit. Tama na ang atras-abante. Ito ang panawagan ko kay Department of Defense Secretary Delfin Lorenzana dahil sinabi nila na ang Pilipinas ay hindi sasali sa naval drill sa South China Sea kasama ang ibang bansa dahil ayaw nilang magalit ang China. Sabi pa ni Sec Lorenzana, China is watching at a lot of things could be done to us by the Chinese government if they are antagonized. With all due respect, Sec Lorenzana, ngayon na ang panahong maging mahigpit laban sa China. Ang pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea at hindi ang pagsali natin sa joint exercises ang totoong banta sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Iginagalang ko si Sec Lorenzana bilang isang officer and a gentleman. Pero lalo tayong titignan ng China bilang mahinang bansa dahil sa kanilang flip-flopping at indecisiveness. Hindi tayo makakatayo laban sa China ng mag-isa. Pero paano tayo makikiisa sa ibang mga bansa kung ayaw nating makitang kasama nila kung nakatingin ang China? Ang mga polisiyang gaya nito ang nakakawala ng kumpiyansa sa ibang bansa na makikipag-ugnayan sa atin. Hindi tayo pagkakatiwalaan. Dapat makipagtulungan na tayo sa mga karatig bansa. Ipakita natin sa ibang mga bansa, lalong-lalo na sa ating mga kakampi, na handa tayong makiisa sa kanila at hindi tayo aatras sa anumang pagsakop ng China sa ating mga teritoryo.
May aksyon, may ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.